Hello, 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 hello guys! Ayan, nagbabalik na naman po ang ating another farm update.
Variety papaya.
So ayan guys, sa kasalukuyan po ay nandito ngayon ang mother ko sa farm. At ayan, pinapasilip po niya yung kanyang mga pinananim na pananim. So ayan po, nakikita nyo yung mga munggo. So malalaki na ang munggo na tinanim ni mother. Tapos ito po yung mga mais. Guys, ang mais po ay ang papayat ng mga mais niya guys. Ayan. At may bunga na po siya. Pero hindi po siya masyadong mataba. Kulang ng pataba. At iyan po ang kanyang mga luya guys. Ayan. Yung mga luya niya, magaganda yung mga pananim niya. Tapos, dito naman po guys, sa bandang kanan ni Mother, ayan po yung ibang mga mais na mga pinananim ni Mother. Diba guys? Ayan. Feeling ko hindi na siya lalaki. Hanggang ganyan na lang po guys ang kanyang mga mais guys. Yan po ay hindi sweet corn kundi native mais. Ayan. So guys, ayan yung isang pinya. So ayan guys, tumutubo na ang pinya. Napakaganda ng kanyang tubo. Napakalago ng kanyang mga dahon. So ayun guys, doon may gabi din tanim si Mother. Tapos ayan, balik ulit siya dito sa kanyang mga pinanim na luya. So guys, ayan, dikit-dikit ang pagtanim ni Mother ng luya. Pero at least tumutubo na ang kanyang mga luya guys, diba? Mga healthy ang kanyang luya. Ang mais lang talaga ang hindi healthy dahil napakaliit ng kanyang puno guys. Ayan, may isa pa ditong pinya. Tumutubo na rin ang pinya guys. Diba? Napakayabong din ng kanyang mga dahon. Ay guys, ang papayat ng kanyang mais. So guys, bale yung mais na yan ay binili lang ng online. Kaya ganyan na lang ang klase ng mais. At ito guys, yung tinanim ni Mother na balanghoy. Ayan guys, may mga dahon na rin ang kanyang mga balanghoy na tinanim, di ba? Palaki na rin siya ng palaki. Medyo marami-rami din ang tinanim na balanghoy guys. Kaya ready to pagsibol. Ay guys, ito ay ang lansones pala na tinanim ni Mother. Ayan guys, may dahon na ang kanyang lansones at palaki na rin siya.
Uwa. Lansones.
Ayan, may fruits na rin siyang tinanim dyan. At ito naman po yung dwarf coconut na binili namin online din. So ayan, mayroon na siyang siping na maliit. So cute. Ayan, tumutubo na rin siya.
Palaki na rin ng palaki ang kanyang mga dahon. At dito naman po guys ay madamo. <laughs> Ang daming damo guys.
Ay, naturok ng hapon.
So ayan, mayroon pang isang tinanim ditong sayote.
Sayote.
Oh, ayan guys, tumutubo ng mga sayote na tinanim ni Mother dyan. Hindi ko alam kung ilang pirasong sayote ang tinanim ni Mother, pero isa pa lang yan na pinakita niya. So siguro meron pa siyang isang mga iba pang mga sayote dyan. So ayan guys, may mga vegetable na rin na kami na pinananim. So may aanihin na sa susunod. Medyo marami na pong damo guys na tumutubo at kailangan na po siyang tanggalin ang mga damo kasi mag-aagawan na ng ayan yung sibilino or on sibuyas. Ayan, yung sibuyas na mga pinanim ni Mother. Malalaki na rin, marami na rin siyang mga dahon. So far, ang mais lang po ang hindi maganda ang pagtanim dyan. Comment nyo down below guys kung anong maganda dyan sa mais. At sobrang payat. Payat na payat ang mais ni Mother. Hindi siya magandang itanim dyan. At yan ang bayabas. See, ang dami ng mga damo guys. Kailangan nang tanggalin ang mga damo-damo. Ayan, ang dami ng mga munggo. Diba?
Ito ang munggo.
Super dami na ng munggo ng tinanim ni Mother.
Yan nakalaki.
So happy. Munggo lang ang marami at maganda ang kanyang pagkatubo. Ayan, may anahaw pa guys. Diba? Ang ganda-ganda, ang dami ng munggo. So marami kami nga anhing munggo. Ayan yung isa pang pinya guys. Maliit pa siya. Sumisibol pa lang. So okay lang yan. At lalaki ka rin. O diba guys, ang daming munggong nagkakalat dyan. So marami-rami kami munggong aanihin. Yun na lang ang aming anihin kasi hindi kami nakabawi sa mais dahil ang papayat, ang liliit ng kanyang mga bunga. So anyway, next time uli para pag-aralan kung ano ang magandang itanim sa susunod na mga buwan pagkatapos nitong mga pananim. Ayan. So guys, nakikita nyo naman yung update namin sa farm. Diba? So beautiful.
Ito, lasuna.
So ayan, this is first time pa lang muna guys naming magtanim para sa susunod, maayos na ang lahat. So this is only for the first time. So ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo para sa mga update pa sa susunod na aming tanim dito sa farm para at least makikita niyo at nakasubaybay kayo sa akin. Maraming salamat po. Bye-bye!